Ah, bakit mo yun? Loko-loko to. Ah, pinagagawan nila yung ano. No. Ah, nilamutak nila sili. Oh. Grabe itong ibon nito. Ito nga palang ibon na to ay si Waki at si Maya. Yan oh. Sila yung mga Indian ringneck na ano to? Parang may mga isip to. Yan oh, nagmumukbang sila ng ano, siling green. Samantalang ano, maanghang yan. Pero sa kanila walang problema. Oo, oo, oo. Ah, minukbang talaga nila, oh. Mukbang. Sige, mukbangin mo yan. Mukbangin. Ah, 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 ah. Oh. Sakit eh. Yan sila, oh. Mukbang, oh. Mukbang, sili mukbang.